Good afternoon, guys. Nandito tayo sa nagluluto ng ihaw-ihaw.
Ihaw, fishbulan.
Fishbulan pala.
Masarap ang sauce.
Guys, ito magandang kuwan, oh, nagtitinda, oh. Yan guys, maraming pagpipilian. Sariwang sariwa. Yan guys, oh, mga bumibili, oh. Mga estudyante. Eman, dito ka muna, Eman. Mainit yan. Ito, bayad ko na. Sarap yung brown. Papaluto na sana ako kanina, eh, wala ka pa. Ay, yung mga may nais na bumili dito, magandang klase. Sariwang sariwa.
Binabalik-balikan.
Binabalik-balikan. Ilan po kinikita niyo dito sa isang araw?
Depende po sa panahon. Basta kailangan lang sipag.
Ah, okay. Buti masipag ka, ate.
Alas 11 po ako nagtitinda.
Kung meron din po kayong maitutulong, ipaabot niyo po, makakarating po. Ito po, masikap po ang kwanto. Suki din namin to, guys. Yan po, mga tinitinda niya, mayroon pong palamig.
Yan, ma'am, bagong luto.
Yan, kumpleto po pag nauuhaw po kayo. Yan guys, hinahango na, guys. Masipag si ate, oh.
Doon na sila mama.
Wala pa. Mga magkano po na kwan niyo isang araw?
8,000 po.
8,000.
Kasi may iba Pa kami pa.
Nababawi naman.
Pag hindi umulan.
Maanghang na lang lahat. Ayan, hanggang dito na lang mga guys. Dahil na yung ito po yung order namin ay kukunin na namin. Pauwi na po kami guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Please subscribe and follow. God bless you all. Sige po ate. Salamat.